O mga best friend, available po ulit ang ating lifter, yung pong ating Kisame Helper na tinatawag mga best friend. Napakaganda niya kasi pagka nangungontrata po tayo, alam nyo, ang sikreto ng pangungontrata, dapat mabilis kang gumawa. Pero yung bilis na maganda, paano yun? Dapat meron kang mga tool. Kasi pagka meron kang ganun, mapapabilis mo na kahit mag-isa ka lang, pwede mong gawin kaysa sa yung hirap na hirap ka. Lalo na yung mga kesa namin na mataas. Kailangan mo pang mag-andamyo, maglagay ng scrap holding bago mo, di ba? Tapos marami pa kayo magbubuhat. Matagal, mga best friend. Pero pagka meron ka niyan, mabilis, mga best friend. Okay? Kaya sa lahat po na nangangailangan niya, nasa iba po o sa online, sa mga online store na ubod ng mura, madalas nabubudol tayo, di ba? Pero sa kanila yan, eighteen thousand yan, eighteen thousand plus. Pero sa atin po, alam nyo naman po rito, basta't mababa ang kuha natin, mababa natin ibibigay. twelve thousand five hundred lang po rito yan, mga best friend. Tignan nyo naman ang kaibahan, ha, mga best friend, okay? Kaya sa lahat po ng gustong umorder, umorder lang po kayo. Mag-chat po kayo sa ating messenger account or sa ating numero. Gaya po ng in-order ni best friend John Remerson sa Abelion Family ng Laguna. Yan po ang kanilang order, yung lifter, okay?
Yeah, you gotta shout out.
Punta naman po tayo ng Antipolo City kay best friend Carl Anthony Santos. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit, ang Kusama Japan at Automask na black at dalawang magnet holder. Pagsabay natin itong itest, best friend, ang iyong welding machine at Automask, best friend Carl Anthony. Ayan po, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Rocky Castro ng Davao City. Ang kanya naman pong order ay yung atin pong jigsaw. Ayan mga best friend, ha, ito ang jigsaw na may control. Ayan, oh. Pwedeng mahina, pwedeng mabagal, pwedeng mabilis. Ayan mga best friend, napakahalaga niyan sa isang jigsaw mga best friend. At yan po, sa atin po, one seven nine nine lang po yan mga best friend. Punta naman po tayo ng Guagua sa Pampanga kay Abigail Lintag. Ang iyo pong circular saw, best friend Abigail, one hundred percent na gumagana maganda. Balik tayo ng Antipolo City kay best friend Noli Binamera. Best friend Noli, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, sadyang malupit. Punta naman po natin si best friend Anido Mirasol ng Cebu City. Ang kanyang order, Kusama Japan welding machine at electrode holder. Ang kanyang welding machine, ito mga best friend, ayan po, one hundred percent na maliit kahit malupit. Punta naman tayo ng Taguig City kay best friend Melvin Pascua. Ang iyong welding machine, best friend Melvin, one hundred percent na gumagana maganda. At mula sa Taguig City, punta tayo ng Marilao sa Bulacan kay best friend Francel Galindez. Ang kanyang cordless. Ayan po, best friend Francel, ang reverse.
one hundred percent na gumagana. Sa Pagadian City, Zamboanga naman po tayo kay best friend Carl Anthony Ongos. Ang kanyang mga order, circular saw, Automask na red at welding rod na isang box. Ang kanyang circular saw, one hundred percent na gumagana maganda. At ang kanyang Automask na red one, one hundred percent na gumagana mga best. Punta naman po tayo ng Davao City kay best friend Aldrin Regino. Best friend Aldrin, ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Davao City, punta po tayo ng Davao de Oro kay best friend Rogelio Rama, ang iyong circular saw, one hundred percent na gumagana. Punta naman po natin sa Bagong Silang, North Caloocan, si best friend Enrique Porton, ang iyong circular saw, one hundred percent na gumagana maganda. Talo naman po tayo ng Zambales sa San Antonio kay best friend Himlani Mulaan, ang kanyang cordless drill. Ang reverse, one hundred percent na gumagana. Mula sa Zambales, punta po tayo ng Davao ulit kay best friend Aladdin Timbang. Ang kanyang mga order, Kusama Japan welding machine, circular saw na Kusama Japan at magnet holder. Okay, ang iyo pong welding machine, best friend Aladdin, one hundred percent na maliit pero malupit. At ang kanyang circular saw, one hundred percent na gumagana mga best friend. Punta naman po tayo sa Leyte, sa Carigara kay best friend Julian Quintela. Ang iyong circular saw, one hundred percent na gumagana. Punta naman po natin si best friend Norambay Ahmad ng Cotabato City. Ang kanyang order, circular saw, cordless drill at drill bit. Unahin natin ang kanyang cordless drill. Ayan po ang reverse. one hundred percent na gumagana at ang iyong circular saw, best friend, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Porac sa Pampanga kay best friend Kenneth Lingat. Ang kanyang mga order, welding machine na Kusama Japan at Automask na red at circular saw na Kusama Japan din. Pagsabay natin muna tong Automask mo at welding machine, best friend Kenneth. Ayan po, one hundred percent na gumagana ng maganda. At ang iyong circular saw, one hundred percent na gumagana. Punta naman po natin si best friend Oliria Paraino ng Quezon City. Ang kanyang order, jigsaw at mga Brazilian Dynabolt. Ang kanyang jigsaw, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Garcia Hernandez, Bohol kay best friend Rosauro Madelo. Ang kanyang mga order, isang Automask na black, ruler na blue, dalawang clamp, corner level at mga Dynabolts. Ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana, best. Punta naman po tayo ng Laguna sa Calauan kay best friend Maria Teresa Bourbon. Ang kanyang Laser level mga best friend, hindi magpapatagal sa iyo pag ikaw ay nagli-level, one hundred percent na gumagana best friend. Punta naman po tayo ng Caloocan City kay best friend Jackie Berus, ang kanyang laser level. Ayan po, napakalinaw, one hundred percent na gumagana. Punta naman natin sa Tarlac City kay best friend Juan Servidad, ang kanyang laser level din. Itest natin, ayan po ha, one hundred percent na gumagana ng maganda best friend. Punta naman natin si best friend Leoncio Capili ng Alcala, Cagayan Valley, ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Itest natin, ayan po, sadyang one hundred percent na malupit. Punta naman po tayo ng Pampanga sa Floridablanca kay best friend Rosel Balatbat, ang kanyang mga order, circular saw na Kusama Japan at cordless drill. Unahin natin ang kanyang cordless drill, best friend Josel. Ayan po, one hundred percent na gumagana. At ang, at ang iyo pong circular saw, one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo mula sa Pampanga, punta tayo ng Caloocan City kay best friend Leonilo Aparecio. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, one hundred percent na malupit mga best friend. Punta naman po natin si best friend Andy Cruzillo ng Makati City. Ang kanyang order, welding machine na Kusama Japan. Mga best friend, maliit pero malupit. Ayan po, best friend Andy, one hundred percent. Mula sa Makati City, punta tayo ng Imus, Cavite kay best friend Jetro Mangonon. Best friend Jetro, ang iyong Automas, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Pavia, Iloilo kay best friend Samuel Catolico, ang kanyang laser level. Ayan po mga best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Iloilo, punta po tayo ng Quezon City kay best friend Roque Pombuena. Ang kanyang order, dalawang magnet holder, isang Automas na black. Ang iyong Automas na black, best friend, one hundred percent na gumagana ng maganda. At sa Caloocan City naman, kay best friend Nestor Dio Cancel, ang kanya naman pong order yung ating pong drill press.
Na malaman, manood ka lang kay Ephraim's Shop. Manood ka lang kay Ephraim Shop. Ephraim Shop. Tumutok lang.
Mula sa Caloocan City, punta po tayo ng Madre de Dios sa Cebu kay best friend Julius Albacete. Ang kanyang order, dalawang solar L E D giant light, one hundred percent na gumagana ang una at, at ang ikalawa, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Calamba, Misamis Occidental kay best friend Rene Lorejo. Ang kanyang welding machine, best friend Rene, ito po, one hundred percent na gumagana ng malupit. Punta naman po tayo ng Manaoag, Pangasinan kay best friend Jobert Gutierrez. Ang kanyang mga order, Kusama Japan Welding Machine at Automas na red at Automas na gold. Best friend Jobert, pagsabay natin itest ang iyong welding machine at mga Automas. Unahin natin ang golden Automas. Ayan po, one hundred percent na gumagana ang welding machine at Automas na golden. At ang kulay pula, one hundred percent na gumagana mga best friend. Punta naman po tayo ng Surigao City kay best friend Nestor Nidwelan. Ang iyong laser level, best friend Nestor, ayan ha, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Ariel Tayamen ng Laoag City sa Ilocos Norte. Okay, ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ayan po best friend, one hundred percent na malupit. Punta naman po tayo sa General Santos City kay best friend Karen Sarmiento. Ang kanyang order, laser level at ruler na blue. Ang kanyang laser level, itest po natin. Ayan po ang linaw, one hundred percent na gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Santa Rosa, Laguna kay best friend Percival Poller. Ang kanyang order po ay circular saw. Ayan, best friend Percival, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng San Mateo Rizal kay best friend Ricardo Timonio. Ang kanyang mga order, Kusama Japan welding machine at isang box na welding rod. Itest natin ang kanyang welding machine. Ayan po best friend, one hundred percent na malupit kahit maliit. Punta naman po natin si best friend Jason Pusong ng Lubao, Pampanga. Ang kanyang automatic test natin. Ayan best friend Jason, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Raynon Rigunan ng Villaverde, Nueva Vizcaya. Ang kanyang mga order, welding machine na Kusama Japan at Automas na black, isang clamp, isang jacket, isang ruler at magnet holder. Ito po best friend Reyno ng iyong welding machine at Automas. Sabay na po natin itest, one hundred percent na gumaganang magaganda. Hanggang dyan po mga best friend ng ating shoutout sa araw na ito.
Kay Ephraim.
Salamat pong muli sa inyong lahat, sa inyong pagtitiwala. At salamat din po sa inyong pag-share ng ating mga video at ng ating mga shoutout at ng ating mga tutorial videos mga best friend. Sa lahat po ng gustong mag-aral ng pag-welding, pwede po kayong mag-search sa YouTube sa maraming mga channel, pero huwag niyo kakalimutan ang Ephraim's Shop mga best friend na i-search dahil sa ating channel, everyone can learn.
Araw-araw, pwede rin na panghanap buhay. Mga video niya ang magpapatunay.